Po siya nasimot ng dating nag-opera sa akin sa... Pero hindi naman po siya masakit yung pag ginagalaw-galaw.
Na ultrasound ito.
Ah, dati po hindi kasi taba lang po siya noon.
Tiga. Ano sabi niya? Lipoma.
Ah, opo, lipoma po siya.
Na ultrasound ito?
Ah, nung una hindi na po, pero tinanggal niya rin po nung ano.
Ha?
Tinang- Tinanggal din po niya pero hindi na po in-ultrasound.
Una.
Kailan po yan?
Ah, twenty sixteen po ng December.
Natanggal ba nila?
Natanggal po pero hindi po nasimot. Kasi yung nag-opera po sa akin, yung parang nag-aaral pa. Eh, parang nataranta kasi nagtawag pa po siya ng isang doktor pa ulit. Kaya yun, sabi po niya, ano daw ako, bleeder, yung pag nagsugatan, tuloy-tuloy yung dugo.
Wala kayo nin nagamot?
Ah, wala po.
Si hemangioma ito. Lipo hemangioma. May kombinasyon kasi ng hemangioma at saka lipo. Parang liposarcoma. Kamukha nitong pasyente natin, mukhang sarcoma yun eh. May history ng nasaktan.
Ayun nga, eh, napagkakamalan ako Helmo eh.
Laki pa naman ng boses niya.
Oo nga.
<laughs> Madugo siya, Dok, kagaya ng sinabi niya na
Saka hindi virgin to eh. Na-operahan na kaya nakatikip.
sulit na po ang alas kwatro, alas singko niyong pagpunta.
Opo. Kasi pag doon ulit, ah, apat o limang beses ka ulit babalik kasi pabalik-balik. Eh kasi syempre, hindi naman po pwedeng laging pabalik-balik dahil kailangan ko rin magtrabaho.
Mm. May maraming kaso doon.
May bayad po ba doon?
Libre naman din po, kaya lang kasi pabalik-balik. Ah, yung ang hindi libre yung ano, yung mga medical, kasi kailangan mo magpa ano yung, yung magpa-blood test, mga ganun-ganon, tapos pipila ka ulit. Yan po kasi matagal doon. Eh ako po kasi may dalawa akong college na pinag-aaral, isang grade twelve saka isang first year college. Hmm. Kaya hindi po pwedeng, hindi pwedeng ano, petiks-petiks, kailangan biyahe, biyahe, trabaho.
Pero pakita mo sa akin. Mm-hmm.
Bumalik. Ang dami, ang, ang daming tuloy bumalik. Ano, oh.
Naku po.
Oh.
Marami na.
Tapos yung nandito parang puputok na, oh.
Tignan ko nga po. Ay.
Yung dapat gawin nito, Dok, na ano, para alam ko.
Baba mo.
Saan kayo? Saan po kayo?
Naka, naka ano kami dyan sa Lungos po.
Malolos pa. Malolos.
Mm-mm. Sa inoperan, Dok, pinaopera ko, bumalik.
Kailan po niyo pinopera?
Apat na taon na kasagsagan pa ng COVID noon.
Ibalik po niyo doon yan.
Pa,
Ibalik po niyo kasi kailangan yan ma-C T scan.
Hmm.
doon sa pinaoperahan ko daw.
Opo. O, so ano daw yan? Cancer ba yan o ano?
Sa na, pabasa min yung Ano, yung biopsy ko, Dok, eh, sa, hindi naman nila nabasa. Sabi yung Dok na ano, stage two daw.
Okay na. Nabigyan ka ng gamot. Hindi lang, mas maganda po doon. Ano?
Kasi parang kumikilos eh.
Opo, baka kailangan yan eh.
Yung parang, yung parang sipon na ano, ang daming lumalabas na sipon.
O, hindi, nagbabara po kasi eh, kumakatas na po sa loob.
Oo. Kaya, kaya napula-pula.
Opo, balik po kayo. Bukol ba dati?
Ngayon lang po, first time lang po ulit. First time lang ako magkabukol eh. Ngayon lang, ngayon lang sa akin yan nangyari.
Gaano katagal na po ba yan?
Mga ano pa lang to, two months. Camarin, Caloocan po.
Camarin, Caloocan. Kayo po yung nagpunta nung nakaraan.
Opo, noong October thirty.
Paint. Lagay niyo yung kamay.
Tapos,
Eh, niresetahan po ako ni Doc na pang,
Ano ba?
sorry.
Paint.
pang ano, pang isang linggo.
Needle holder. Wag na. Wag na.
Noong una kasi maliit lang siya eh. Para lang siyang ano, meron po, dalawang taon.
Meron na ka bang bata? Maliit.
Doc, ano, tatlong buwan lang siya dumedi sa akin eh.
Nagpapaseoso ah.
Kasi nung nagka, ano po ng COVID kasi,
Hmm.
Lagyan mo na nga, sister.
tinusukan kasi nila ako ng pang, ano, pang, ano ba yung pang vaccine kasi nagtitinda po kasi ako eh.
Needle holder. Oo.
Hindi kasi ako makakalabas pag wala akong ba- vaccine. Kaya nung nagpa-vaccine ako, parang inayawan niya na siguro yung gatas.
Eleven.
Baka siguro ayaw niya, nag-iba yung lasa. Tapos wala pa kasi akong isang buwan, niregla na, niregla na ako kaya nagpa-injectable ako para hindi agad masundan.
Blade.
Sumasakit po yan.
Nung hindi ako nakakainom ng gamot, pero nung nakakainom ako, hindi na siya, hindi na siya kumi, ano, hindi na siya kumikirot. Yung parang akala mo tinutusok. Ganun yung ramdam ko sa kanya. Nung niresetahan ako ni Doc, naka ano ako, nakaginaginhawa ako, hindi na siya ganun kumikirot. Tapos nung natapos ko yung one week niya, yun, paunti-unti na naman siyang pumipintig-pintig.
Para may number ko.
Hindi po, Facebook lang po yung...
Kunin mo yung number ko ah, para ano, binuksan ko na eh, pero wala, solid yung laman eh.
Ano po ibig sabihin?
Walang nana. Walang nana.
Ibig, ano po ang ano yan po, Doc?
May laman. Baka kailangan biopsy ko.
Ois.
Pero sabi mo, bigla lang. Subukan natin.
Oh.
Baka Memphis.
Kasi nung una, maliit lang siya, yung parang bala ng baril. Tapos ngayon, di pinisipisil ko siya. Tapos sa may utong ko kasi may lumalabas na kulay puti, parang gatas. Eh, ako naman, in-inspect ko noon, baka gatas lang siya na namuo.
O eh.
Yun, nawala siya.
Sige.
Tapos nung ano na, pinaniwalaan ko na lang yung gano'n na parang
Ah, ano number ko kaya?
Mm.
gatas. Hindi na ako nagpapump. Tapos paunti-unti siya, paunti-unti siyang
O S.
Ito po, Dok.
umaano, lumalaki-laki. Pag mga ganyan po, may mga bawal po bang pagkain?
Basta inom mo na antibiotic ulit tapos
Linisin ko muna, Dok.
oh, linisan na. Sige.
Tapos sa uh, picturean mo ha.
Opo.
Kung ano picturean. Tapos padala mo sa akin ha.
Kasi sabi nila kasi magiging cancer daw. Kaya lalo ako nahiya kasi may dalawang taon pa akong anak eh.
Sige, tingnan natin kung lumiit ha. Kasi baka may nagdugo lang dito. Kasi may cavity sa loob eh. Ang laki ng nakita mo, di ba natin? Saan ka nakasakay?
Nakasingle lang po kami.
Kasama mo, kasama mo?
Opo, tsaka yung dalawang taon kong anak.
Sinasama niyo pa?
Oo, kasi wala po kasing maiiwan talaga sa kanya eh. Nung pumunta rin kami dito noon, kasama rin namin siya, makulimlim pa nga noon eh. Wala talagang choice, kailangan kasi wala siya ma- wala akong mapag-iiwanan. Baka mamaya pag iniwan ko, hindi lang ako maging pasyente eh.
Po kayo, kuya?
Taguig.
Taga-Taguig. Paano niyo po nalaman itong kay Doc?
Sa ano po, sa page niya po.
Nakapollow po kayo, sir.
Opo.
Gaano katagal na po ba yung bukol niyo?
Mga ano na to, siguro four years.
Hmm. Patingin na nga po. Pwede ko lang.
Ito.
Ah, isa lang po yan.
Mm.
Okay po. Taga-Taguig. Gaano katagal na po yung bukol niyo?
Mga four years na po.
Napatignan niyo na po sa iba?
Wala pa po.
Ah, eh, buti naisipan niyo po na ilapit kay Doc. Eh, ang layo po ng Calumpit.
Mm, oo nga po eh.
Ano na po ang sinakyan niyo papunta dito?
Nagmotor po.
Ah, nagmotor kayo. May kasama po ba kayo?
Meron po.
Okay. Ito yung okay, ano?
Mm.
Kailangan ito kasi. Okay.
Yung ano, ten days po, ba, patanggal ko yung eh.
Oo, mga ten days ha?
Tapos three days, hindi babasahin.
Oo, oo.
Okay po.
Okay.
Hindi po, bye.
Sige po.
Salamat po, te.